Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Krew TV. So bago ang lahat ay nais ko po munang magpasalamat sa mga patuloy na nanonood kahit matagal na yung hindi ako <laughs> nakapag-upload. Maraming maraming salamat po at lalo na sa mga nag-subscribe. So ang pag-uusapan natin ngayon ay ang katatapos lamang na Asian Games sa China na nagkamit or nakakuha tayo ng 4 na golds at saka 4 na gold medals at 2 silver medals at saka 12 na bronze medals. Yun lang ang nakayanan. Pero kahit ganun pa man, sabi nga ng iba, lalo na ng mga fans ng basketball na kahit kunin na nilang lahat ng gold, lahat ng golds, basta sa atin ang basketball. So, ayun, happy-happy ang mga taong mahilig sa basketball, lalong-lalo na yung mga lalaki na gustong-gusto talaga nila ng basketball, mapa matangkad man or mapa short, mababa, maliit, ay gustong-gusto maglaro ng basketball. So ayan na, napagbigyan na tayo. For the last 61 years, nagkaroon na tayo ng gold. So sana ay magtuloy-tuloy at next Asian Games or sa Olympics, sana makapasok at dadaan pa sila sa butas ng karayom bago makapunta ng Olympics. So marami ang nagtatanong ngayon na nanalo sila ng gold sa Asian Games kung automatic ba silang mapupunta sa Olympics. So sabi naman ng mga experts, ng mga eksperto na hindi po. Maglalaro pa muna sila sa FIBA bago sila ma-qualify doon kung sila ay mananalo. Marami silang mapanalunan na mga laro. So yun na nga. Alam na natin na meron tayong 4 na gold, <laughs> 2 silvers, at saka 12 bronze. Pero ang tanong, anong mga laro, anong mga sports, at sino-sino ang mga taong nasa likod ng mga medals na to? Ayon sa balita, ang ating bansa ay nagpadala doon sa China ng mahigit 400 na mga athletes, including na yata ang mga coaches nila, trainers or whatever. So, ang nakuha nila ay yun lang, 4 na golds. Malayo doon sa kanilang expectations, but ganun pa man, kasi ang ating bansa ay hindi gaanong mahilig sa sports. Marami nagko-comment na ang Pilipinas ay isang bansa na hindi mahilig sa sports, pero hindi totoo yan kasi mahilig naman sa sports, kulang lang sa support at saka alam na sa atin ang sistema, 'di ba? Palakasan system. Kung hindi ka malakas, hindi ka mapupunta or hindi ka makakasama. So, fortunately, nagkaroon naman tayo ng 4 na golds. Okay lang yan at saka 2 silver. Pero ang gastos to, no? At saka, ako, isa ako sa mga Tao na parang hindi talaga ako pabor sa mga team events, team sports, kagaya ng basketball. Kasi tingnan nyo naman, oh, ang dami-dami nilang tao, 12 players sila. Pero ang nakuha nila isang gold lang. At saka yung volleyball, basta mga team event sports, hindi ako gaanong nag-idolize doon or hindi ako gaanong nagiging fan. Pero ganun ang tao ay ganun naman, meron kang gusto at merong hindi, meron kang paborito at merong hindi. So, kahit hindi ako pabor sa mga team events or mga team na mga sports, inaamin ko yan. Siyempre, kasi ang iniisip ko doon ay ang gastos. <laughs> Gastos kasi napakalaking pera nun, siyempre, tapos isa lang makuha. Samantalang kung sasali ka sa athletics, halimbawa, pwede kang tumakbo ng 100 meters, pwede kang tumakbo sa 200, sa 400, sa 1,000, kung hanggat kaya mo, o marami kang makukuha. Or sa swimming, halimbawa, mag-swim ka ng 100, 200, 400, at saka sa mga, tawag dito, mga relay. Diba, maraming mapapanalunan kaysa naman sa isang team tapos ang dami-dami nyo tapos hindi pa sure. Oh, yung tennis, okay din sa akin yung tennis kasi merong singles, merong doubles, tapos merong mixed doubles at saka merong team event. Ay, yung tennis pala na lawn tennis ay wala silang team event, pero yung soft tennis meron silang team event. So, ang ating pag-usapan, <laughs> punta na tayo sa mga nanalo. Papangalanan ko, babasahin ko at saka ilalagay ko rin dito para naman matutunan at malaman nyo kung sino-sino ang ating mga bayani, bagong bayani na nag-uwi ng mga medalya sa ating bansa. So, syempre, uunahin natin ang mga first na nanalo ng bronze kasi bronze yung mga unang napanalunan. So, huli na yung silver at saka huli na yung gold. So, ito yung kanilang mga pictures. Ipapakita ko lang sa inyo at babasahin ko kung ano yung kanilang mga sports na napanalunan. So, dito sa unang bronze na napanalunan ng bansang Pilipinas ay ang Team Philippines. Ang kanilang name ay Team Philippines na Sepak Takraw Men's Quadrant. Na Sepak Takraw, Takraw. So, nakakuha sila doon ng bronze at ilan sila sa isang team ay tatlo. Tatlo-tatlo lang. Tapos, dito naman sa another bronze ay Sepak Takraw pa rin yung men's Rigo. So, Team Philippines sila yon. Anim sila. Magkapareho ang mukha.
O, basta 6. So, at least 6, merong naiuwing bronze, okay na yon. Pera na rin yon, diba? At saka, ang sumunod naman ay ang Karate Women's Kata. So, ang pangalan niya ay si, yung sa Team Philippines, wala silang mga pangalan. I-research ko yun next video. Tapos, dito naman sa karate, ang nanalo dito ay babae. So, ang dito, mga Kapinoy Crew TV, ang mga babae hindi <laughs> nagpapahuli. So, ito oh, si Sakura Alforte. Siguro si Sakura Alforte ay meron siyang dugong Japanese. Kasi nga yung kanyang pangalan Sakura. Alam natin yung Sakura ay from Japan, diba? And then, ang sumunod naman ay si Patrick Perez. So, Taekwondo means Poomsae, yung kanyang napanalunan na bronze. So, ang laki ng ngiti kapag nananalo. At saka yung isa naman, yung Jiu-Jitsu Women's 52 kilograms ay si Kyla Napolis. So, ang Napolis ay parang sa Leyte sa amin. May mga kamag-anak kami na Napolis. Sana all kamag-anak. And then, ito naman sa cycling, sa BMX. BMX race si Patrick Koo. Sino yung kasama niya? Patrick Koo. Yung nakalagay lang pero dalawa sila. So, yun ang ating napanalunan. Una, sa dalawang bronze medal sa sepak takraw, tapos sa taekwondo isa, tapos sa karate isa, at saka sa jiu-jitsu women's isa, and sa cycling BMX ay isa. At saka meron pa kasi ang ating bronze ay 12. So, sino pa ang nalalabing iba? So, ito, ang anim. Ang isa, ito yung kanilang grupo naman kasi nakagrupo-grupo na sila. Yan na, papakita ko sa inyo. Yan. Yan yung another 6 na mga <laughs> bronze medalist. Sorry po. So, ang una ay si Jones Inso. Ang sa kanya niyan ay Wushu. Wushu Taji Chukwin. Hindi ko mabasa. Tapos, ang isa ay si Gideon Padua. Sa kanya ay ganun, Wushu Sanda men's 60 kilograms. So, yun yung napanalunan sa Wushu, dalawa. Next, dito naman, sa weightlifting, hindi tayo pinalad kahit na meron tayong isang gold Olympics medalist na si Hidilyn Diaz, yung first. So, unfortunately, hindi siya nag-uwi ng kahit isang, kahit bronze or silver, wala talaga. Kasi, marami nang magagaling. Marami na ang nakakapagbuhat ng mabigat. Andyan pa yung South Korea, grabe sila. Hindi, North Korea, sorry. So, si Efren Ando naman sa weightlifting women's 64 kilograms. Elrin, sorry po, hindi po Efren, Elrin. So, babae din. Naku, babae. Ang daming babae nanalo, no? Tapos, ito yung idol namin. Kasi yung mga anak ko ay nagte-tennis sila. So, ang kanyang pangalan ay si Alex Eala. Tennis women's singles. Nakakuha siya ng bronze kasi tinalo siya ng World rank number 22. So, siyempre, yung hirap nun. Rank 22. Eh, ikaw, first pa lang dun. So, ito yung sinubaybayan namin. Sinusubaybayan talaga namin ito si Alex Eala. At siguro sa lahat yata dito ng laro, yung sa kanya ang pinakamahal, pinaka-expensive na laro. Kasi nga, yung training niya ay doon sa Europe, doon kay Rafael Nadal Academy, na hindi biro yung gastos at saka kung doon ka nakatira, yung mga magulang mo ay kasama mo, syempre very expensive yun. Kasi doon siya nag-training. At saka, ang atin namang isa pa, ito ay si Alex Eala pa rin at si Francis Alcantara, yung Cebuano. So, sa kanila naman ay tennis mixed doubles. So, yun po ang ating mga bronze medalist. Sana ay makilala nyo at makita nyo na talagang ginawa nila ang lahat para magkaroon sila ng medalyang ganyan. Next, ang sunod naman, syempre, pupunta tayo sa ating dalawang silver medalist. Sino-sino ba ang nakakuha ng mga silver na to na kung hindi, yung isa, parang nag-bye siya, kumbaga, hindi na siya lumaban sa finals kasi meron siyang iniindang karamdaman. So, ayaw niyang mapahamak ang kanyang katawan, ang kanyang sarili. So, parang nag-bye na lang siya, forfeit na lang, hindi na lang siya naglaro. Okay. So, ang unang nakakuha ng silver medal ay si Arnel Mandal sa Wushu Sanda Warrior. So, siya yung silver medalist. So, ito siya. Oh, mukhang bata pa naman. Gwapo din. Pinoy na Pinoy. Okay. So, at sinasabi ayon sa balita na siya ay taga Iloilo at ang, oh, ito oh, yung news sa kanila. Iloilo Wushu Sanda Warrior is first millionaire among Philippine bets. Oh, siya, kasi siya yung pinakauna. So, milyonaryo na yung silver, sana all. Kaya, shout out Ria Jess. Pagbutihin niyo yung paglalaro niyo ng tennis at sana ay makasilver kayo at nang kayo ay maging milyonaryo <laughs> balang araw. So, makaka-receive pala siya ng the Pride of Iloilo City stands to receive 1 million pesos bonus from the Philippine Sports Commission as mandated under Republic Act 10699. For short, he would become an instant millionaire. Sana all. Nako. A gold medal winner in the grandest sporting spectacle in this part of the globe shall receive 2 million, with the bronze medalist taking a 400,000. Okay na yun. Kahit 400,000. Ah, okay na ako dun. Kaya pagbutihan na maglaro tayo, mag-training tayo para magkaroon tayo ng medal. May pera eh. At ang pangalawa naman ay syempre galing sa boxing. At ang kanyang pangalan naman ay si Eumir Marcial. Ito, ayan siya oh. Ngiting-ngiti siya sa kanyang nakuha. Actually, napaka-controversial ito kasi nga Chinese yung kanyang nakalaban sa finals at alam naman natin kapag points points, syempre yung mga judges papabor talaga sa kanya at naging ang tawag dito, controversial yung kanyang pagkatalo kasi nga kung makikita na ano naman, marami siyang suntok, pero syempre hindi natin hawak ang judge kaya ganun yung nangyari. O, yung title din dito ay Sinti Silver, Eumir Marcial admits hard lessons from controversial loss in Asian Games. So, yung habang siya naglalaro, kami nanonood, <laughs> lagi sumisigaw kami na, "Patumbahin mo na, patumbahin mo na para wala nang, ano, hindi na magtagal." Kagaya nung ginawa niya ba sa Thailand at saka yung sa kasunod niyang mga kalaban. Pero unfortunately, hindi niya napatumba. So, lesson niya yun na kapag umasa ka sa points points sa mga judges, wala talaga. Resulta dyan, wala. And of course, now the last is the gold medalist. So, yung apat na gold medalist natin ay, syempre, alam naman natin ay ang Gilas Pilipinas team na tinalo nila ang Jordan. So, makikita niyo dyan, mga lalaki, ang dami nila. <laughs> Siyempre, pag dami, maraming budget. At saka, ang nag-iisang EJ Obiena na siya yung pinaka-first na nakakuha ng gold. At dito, at saka nagkaroon, naging ano pa siya, tawag nito, record, Asian record pa. At ang sumunod naman ay si Meggie Ochoa, women's 48 kg sa Jiu-Jitsu. So talagang nagtrabaho sila dito ng maayos talaga. At saka yung isa ay si Annie Ramirez. Si Annie Ramirez yung huli ba? Or ito si Meggie Ochoa? Parang si Meggie Ochoa yung huli. And then, women's 57 Jiu-Jitsu pa rin yung kanilang napanalunan. So, ito sila. Ito, ayan. Okay. Yan. So, sa gold medalist natin ay dalawa grupo mga lalaki, dalawa grupo mga babae. Sa ating silver medalist naman, puro lalaki. At sa ating bronze medalist naman, ilan ang babae? Isa, dalawa, tatlo. Si Sakura Alforte, si Kyla Napoles, at si ano pala, sorry, si Elreen Ando, at saka si Alex Eala. So, yun. Hati-hati ang mga panalo ng ating mga atletang Pilipino na patuloy na nag-aangat sa ating bansa. So, kayo, mga nanonood sa aking video, kung meron kayong mga anak, tanungin nyo na kung anong gusto nilang sports at suportahan natin para sa kinabukasan ng sports sa bansang Pilipinas. Kasi yung sa akin, yung dalawa kong anak, nagtitennis na po sila at kasalukuyang nagtitraining sana, kahit walang budget la training, basta mag-training lang na mag-training. So yun lang po, maraming salamat. Sana ay huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Bye-bye!